So nagustuhan niyo po ba yung uh, upload natin <laughs> sa JOMAR? Grabe guys. Kasi ako sobrang nagustuhan ko yon. Kahit uh, limited lang yung time na nag, sa pag-edit nun, no? Limited lang yung time sa pag-edit kasi ayun nga. Uh, mabilis ang edit lang yun pero okay naman yung kinalabasan. Saka thank you po pala sa mga naka-appreciate sa pag-picture natin, no? Ako na po yung nag-picture kasi malayo po yung lugar, malayo yung place. Mahirap mag, uh, magdala ng uh, photographer or ng team kasi malayo nga po. So ako na lang yung nag-picture. And salamat naman po at nagustuhan yung mga shots natin. Thank you so much po sa inyo. Wait lang. Live tayo. Maraming salamat naman po at nagustuhan nyo. Nakakatuwa lang. Maraming nabitin. <laughs> Kasi pag tinapos ko po yun sa isang vlog lang, sobrang ano na po, sobrang na po siya. Kaya hinati ko po siya. And ayun, mamaya po, baka upload ko mamaya. Pero yun nga, nasa title natin, di ba? Galing mo, Kuya Rab. Sobrang ganda. Super galing mo, Kalingap Rab. Oy, thank you po. Yung photoshoot po namin talagang natural lang po siya. Sobrang natural lang po. No makeup, no, uh, walang masyadong uh, accessories, lightings, or kung ano man. Oh, thank you po Sir Andy Cabral sa pagbisita. Uh, upload mo na kadugtong. Yes, manabitin kami. Yes, best photoshoot. Wow, grabe. Best photoshoot daw. Thank you po. Ang ganda ng kuha mo, Kuya Rab. Wow, salamat po. Rab, sa part two. Upload mo na, Kuya Rab. I love Danjoy forever. Salamat po. La- love natin lahat ng love team. No? Suportahan natin. Huwag tayong mag-away-away. Hayaan natin yung mga nagpapanggap dyan na supporters na kunwari ay mula sila sa ganitong uh, community. Pero ano lang po yan, ang gusto lang po niya, ang hangarin lang talaga niyan ay manggulo. Pag-awayin ang mga grupo. Kaya huwag niyo na lang patulan kung may mga bashers man. Pati drone shots ang ganda. Ay, thank you po, thank you. Ang ganda nga ng drone shots, grabe. Maganda, puro natural lang, Kuya Rab. Ayan. Okay lang yun, may part two pa. Ayan. Pero nagdadalawang isip po ako dun sa part two, guys. Kasi grabe yun, guys. Ano yun? Ah... Uh, Tawag dyan? Um, ano yun? Um, may nag-truth, nag-truth or dare kami doon. So, <laughs> grabe. Upload ko pa kaya yon mga kalingap? Kasi grabe yung vlog na yun mga kalingap. Kaabang-abang talaga yung part sixty-eight. Sayang kung hindi ma-upload. <laughs> Sabi ni Kuya Nel. Bro, nagdadalawang isip nga ako bro kasi grabe ang mga revelasyon doon. Ay, nako. Grabe ang mga revelasyon doon guys. Doon sa bonfire. Grabe yung bonfire na yun. Oh, ganda ng kuha sa photoshoot ng Jomcar. Thank you po, thank you. Kaling, Kalingap Rab, kailan ang vlog mo sa RAGEL? Uh, this week po, para naman sa mga naghihintay sa RAGEL. Kay Angelica. Si Angelica naman po ay isa sa ating mga Kalingap Angels yan. So, ang linaw ng drone shot, sobrang ganda. Wow, salamat po. Worth it naman yung pagbili ko pala ng, ng drone. <laughs> Ang ganda po ng drone. Salamat po, thank you. Confidential po ba? Ay, meron. May, may mga confidential doon. <laughs> Tapos meron doon mga first time na doon nyo lang makikita. First time na mga pangyayari na doon nyo lang makikita. <laughs> I-upload ko yung pag nag, ano na, pag nag, pag naglampas four hundred K na itong part sixty-seven. Kasi ngayon, mga three hundred K pa lang oh. Pag nag four hundred K na yung thirty-seven, part sixty-seven, saka ko yung i-upload. Kasi baka masapawan tong part sixty-seven eh. Baka masapawan guys. Kaya, pabelohin muna natin yung part sixty-seven. <laughs> Sa nga pala, no, yung mga issue dyan about sa kung sino yung mga naghahatid, bakit hindi kasabay si ganito, ganyan, ba't di kasabay si Carla or si Viancy. Sa mga di po nakakalam, ako po yung nagde-decide po kung sino, kung sino yung susundo or kung sino yung, uh, kung saan sino yung kung kanino sila sasabay. Kaya wag niyo pong sisihin sina Edu or sila Joms kung bakit di nila kasabay si Carla, di nila sinusundo. Kasi ako pa rin po yung masusunod. Ako pa rin po yung nagdidesisyon kung sino yung uh, kanino sila sasabay, ano? Kahit gustuhin pa po yan nila Jomar, ni Edu, pero ako po kasi syempre doon ako sa ano, pina, sa practical tayo eh. Kumbaga kung saan mapapadali. Kasi syempre nagvo-vlog tayo, syempre Um, dapat hanggat maaari yung mapap-, mas napapabilis, no? Hindi naman kailangan palaging hatid sundo ni ganito, ni Edu, ni ni JOMAR, kasi hindi naman po kailangan kasi ano, um, lahat naman po kami mga close niyan, ng mga angels, kahit, kahit sino sa amin, kahit kanino sila sumabay sa amin, walang problema po doon. Ako po yung nagde-decide kung sino yung, kung kanino sila sasabay. Kagaya niyan, si Biancy, di ba, nakaraan. Siyempre, sobrang layo ng bahay ni Biancy. Kailangan ipasundo pa natin kay Eds. Kawawa naman si Edu. Eh, kahit pa gusto ni Eds yun, siyempre ako nakakaramdam din naman ako ng pagod. Ramdam ko kapag uh, pagod na yan, kapag napapagod si Eds or si JOMAR. Kaya ang ginagawa ko, yung mga walang mga masyadong ginawa, like si Doctor Love, kagaya niya, no? Doc, ikaw na magsundo kay Biancy kasi kawawa naman si Eds kung siya pa yung masundo. Kahit pa alam natin na gusto ni Eds yun, pero syempre, para makapagpahinga naman, para kapag nag-shoot tayo, di naman siya pagod. Diba? Kasi ang dami natin dito, marami akong kasamahan dito, K-Boys, na di naman, wala, di naman masyadong napapagod. Kaya yung pag ganun, minsan sila na yung pinapahatid ko, pinapasundo. Kaya huwag niyo nang gawing issue yung mga ganong bagay, yung kung sinong mahatid o masundo. Kasi ako po yung nagde-decide niyan. Diba? Alright. <clears throat> Kasi sa vlog lang naman po yun. Sa vlog lang naman natin. Tuwing ma-vlog lang naman tayo, minsan ay uh, hindi nahatid or iba yung mahatid. Pero kapag hindi naman natin vlog, halimbawa sarili nilang ano, yung mga lakad, sila-sila po yung naghahatid dyan. Si JOMAR, palagi natin si Carla, off-cam, di ba? Panakik- minsan nakikita sila. No? Si Edu, ganun din. Minsan si Biancy nabisita dito sa Daet. Si Edu nahatid dyan. No? Bihira lang nga, bihira lang po siya matid ng iba kapag may vlog tayo. Siyempre, iba naman yung vlog eh. Ano yung trabaho yon. So, may mga staff tayo dito na walang ginagawa. Kaya, pwede natin iutos sa iba. Di ba? Di naman porke may vlog is di naman dapat palagi na lang sila yung ano, sila na yung mahatid sundo. Kung sino po yung available, yun po ang papasunduin ko kasi tayo, oras yung kalaban natin dito, yung oras. Kung saan napapadali, doon po tayo.